Master.
<chuckles>
Kasi pag binibigyan ko to, parang binabara ko niya. Oh, food trip ka.
Lapit ka konti.
Bigyan mo dito.
Dito.
Ito, ito, ito ka.
Bilis.
Oh, binabara ko niya eh.
Ayaw niya.
Ikaw ang damot mo. <laughs> Yung mga yan.
Natin ng saglit po, ma'am sir, ah.
Okay lang, okay lang.
Oo, sir.
Ah, sungit.
Po siya, pero hindi po siya
Videohan mo ako.
Pasok lang. Sige na, pasok. Go.
<chuckles>
Go.
Eh, ano ka siya, oh.
AWD po kasi siya.
Nakakatuwa naman.
May disability po kasi siya. Yung paa po niya.
Ah.
Sige sir, yung kamay niya lang po.
Hmm. <laughs>
Oh. Yan, hindi siya nakakatuka sir. Oh. Kanya meron yung kamay ko.
Hmm. Ano ba siya, nakakita naman?
Yes ma'am. Yung paa lang po kasi niya, may disability po kasi siya.
Hmm.
Kami po yung sa pupuntahan po natin mamaya.
Paboritong food trip ng mga ano to eh.
Ah, may oras ba? Oo, may oras?
Mga leon,
Alis?
Kaya naghintay lang po tayo ng kasama po natin kasi
mga cheetah. Buti nandito ka, safe ka dito.
dalawa lang. Malayo pa po kasi. Okay po tayo.
Ay.
Safari Gallery po tayo, museum.
Alright.
Yes po. Yung mas dark po, lalaki, and then mas light po, babae po.
Ang galing na nga natin, ang tour guide natin si Kuya.
And then yan po, Baluarte sign, ma'am sir. Dito po yung drop off point po ninyo mamaya, ma'am sir. Para makapag-picture-picture po kayo dyan sa Baluarte sign.
Ito sa mga dinosaur na to, paano malaman kung babae lalaki?
Apo.
Baka alam mo na rin.
<laughs>
Ay, minsan sir, hindi pa na-resolve sir eh.
Nag-aalaga din sila ng dragon dito, tsaka <laughs> dinosaur eh, T-Rex.
Ay, oo, oo. Huling gumalaw po mga yan nung lumindol sir.
<laughs>
Oo sir. Pihen. Yes po. Peacock po pag lalaki, pihen po pag babae po.
Hmm.
Alam na alam mo lahat ng mga ano kuya, mga animal. Parang pang Kuya Kim ka na.
Tour guide na siya. Tour guide na
<laughs> Alam niyo ba?
One sir. Apo, driver tour guide na rin po. Tapos by YouTube sir, YouTube.
Ay, YouTube lang pala eh.
YouTube, YouTube lang. Ay, oo sir, Serama po yan. Mas maliit pa po yan kaysa Bantam sir.
कितने cute है, छोटे छोटे।
Ginagamit po yan sa show. Sir?
Anong pangalan mo?
Abner po sir.
Abner.
Oo sir.
Abdul Abner.
Kaya si Abner ang ating ano, tour guide driver.
Opo.
Tour driver.
Mamaya po ma'am sir, mga 1:30 po siguro. Meron tayong close encounter sa White Lion.
Yo.
Oh.
Dito, kung gusto niyo pong magpa-picture po mamaya, pwede tayong bumalik po dito. Pwede ko lang po ma'am sir, iayos ko lang yung sasakyan natin para
Push.
David Singson, the owner of Baluarte, ma'am sir. Former governor. Yes, ma'am. Ito po yan lahat.
Lahat ng mga to, totoo?
Oo, sir.
Talagang na-hunting lahat to?
Opo, sir.
Tapos taxidermy na lang lahat to?
Sir? Oo, sir. Taxidermy lahat. Mga trophy po ni sir po ito. Ito po, mga proof po, sir.
Grabe yun, lalaki oh.
Oh. Mga pictures yan. Mga proof.
Mm.
Kasi si sir, pan po siya, international hunter, license po siya na hunter. Russian moose po yan. Meron din po yung mga Alaska.
Simula.
Apo, mga buhay na po yung makikita natin.
Ayun.
Yes po, ma'am sir. Yan. Bale, alam niyo po yung mga zebra is they are unique, ma'am sir. Kasi yung pattern po ng stripes nila color black.
Safe na safe ang buhay ng mga to.
Yes po. Opo, mga pakalat-kalat lang po yan. Sila yung pinakamadaming population po dito sa Baluarte.
Kaya nga.
More or less 1,000 na sila dito.
Yan yung mga yan, no?
Opo, opo.
Pero
Halo-halo po yan. Yung animals na binili niya ni Sir Chavit sa mga vlog.
Ang ganda ng kulay.
Opo, yan. Indian ring parrot.
Kaso di makita masyado. Grabe, ang ganda ng pagka.
Chlorine, yes po, ma'am. Hindi pwede kayo pumasok no. Kwan po kasi yun. Upper management, pwede i-point yun. Philippine deer. Kalat lang din po mga yan.
ano kayo ngayon? Hindi kayo papansin ng tropa ko pag wala kayong dalang pagkain. Bit-bit daw kayo ng pork chop, tocino.
Ah, chicken, beef, pork.
Mm.
Lola.
Yan.
Ganda niya.
Isnabin ka niyan.
Shiro?
Isnab kayo. Magdala.
Picture mo ako sa kanya.
Yan. Magdala ka kasi ng tosino para pansinin ka.
Picture mo ako sa
Eh.
Sa Bengal po. Bengal tiger po, galing India po ito.
Tiger!
Tapos yung po white tiger, tinatry po na cross breed yung white tiger po diyan.
Tiger, tiger, tiger! Tiger!
Chop!
Tiger!
Oo, sir.
Ang ingay.
Tinatry po nila sa kwan, sa
Tiger!
Chop!
crossbreeding.
Tiger!
<laughs>
Tiger! Tiger!
Wala pa.
Tiger!
Ostrich natin.
Hi!
Yes po, ayan.
Martilyo raw ang pang ano eh, pambasag ng ano, <laughs> ng itlog.
Oo, sir, yan. Mahirap mabasag yan.
Damo.
Hindi gaya ng kwan, sir, na baboy na talagang mabaho.
Dito.
Hindi po mabaho.
Gamaya, kain lang kayo ha.
Kain lang ng kain, walang iya, sir.
Ay, kain lang kain.
Ako din. Oh.
Yari ka.
Eh, hindi niya ba ako aanuhin?
<laughs> Lalagag ka. Ayan na, ayan na. Ano? Tipid-tipid ka lang ha. Daming damo sa bahay.
Yan. Bale, mga babae po yan lahat. And then meron po, yun po yung nag-iisang lalaki, may sungay. Yan. Bale, yung mga maliliit na po, anak niya po niya. Ayan, sable.
Grabe, grabe yung ano.
Or springbok. Yan. And then sila rin po isa national animal po ng South Africa.
Ah, talaga?
Mga springbok, yes po. Yung scientific name nila, Antidorcas marsupialis. Kaya marsupials po sila para po silang kangaroo.
Oo.
Nagtatalon-talon and then may pocket din po sila. Yes po. Yung pocket po ng kangaroo, nasa tiyan po sila po nasa bandang likuran. Nag-spread po yung pocket nila pag excited po sila or may threat po sa kanila, yon. Nagtatalon-talon sila at saka yun, mabilis silang tumakbo. Kaya rin nilang tumalon po ng 6 feet on the ground.
Eh, kaya nila to.
Kaya rin po, ay hindi po ma'am, 10 feet na po yan ma'am, yes ma'am.
Mataas na masyado.
Lupit ng kaalaman mo, Kuya Kim, ng Baluarte. <laughs>
Hindi siya natatakot.
Oh, hindi sila nabati.
Ala, ala, ala.
<laughs> Ayan, green lion daw, green lion.
Bye!
Oo po. Nagpinta po kasi sila sa may kwan eh. Sinubsob yung mukha sa kwan.
Pogi!
Ano to, ano to?
Wallaroo, sir, wallaroo.
Wallaroo.
Apo, crossbreed ng kwan, sir, ng wallaby at saka kangaroo.
Ay.
Opo, ma'am.
Ay, gumalaw.
Zzz. Yun, takbo. Takbo.
Ba't parang iba yung design ng ano niya, no? Parang pa.